Ito na. Napagbubong na kami mga, ano, nabubungan na, oh. Tapos tayo. Napaglisa pati. Poste na lang ang kulang nito. Oh. Ayan, oh. Yan po. Yan po ang ating nagawa ngayon. Yan ang nagawa natin ngayon. Oh. Yan, asintadahan, pupustihan, pupormahan. Yan ang aking project. Yan po, biga. Ito ang porma. Yan ang porma sa poste. Porma sa poste. 35 at 16. Ang lapad ng tagiliran, ayan, oh. Yan po ilalagay yan bukas. Tapos magpapalitada na. Papalitada na kami dito. Po. Baba tayo. Ang kasama ko. Ang simento. Papagalitan kayo. Tawa ka pa. Sumbong ko kayo. Sinabitan ng mga kuko.
Ha?
Sinabitan.
Alin?
Yan, oh.
Tingin ako 20, kuya.
Wala ang 20.
Ito yung bali mo, kuya, na may charge kasi.
Wala ang 20.
Bawasan yung ano. Hindi mo sa akin, di bukas.
Oo.
20 ba yung charge?
Hindi.
Charge?
2,000 bali ito eh.